Opo.
Eh bakit? Iniwanan niyo. Kawawa na may mama mo.
Eh sabi po ni Mama, doon daw po kami mag-aaral sa bundok.
Mm. Hindi doon sa Quezon.
Hindi po.
Eh, paano yon? Hindi na uuwi si mama mo.
Hindi na po.
May asawa na iba.
Opo.
Eh, kaya. Ano pa nga? Ibig sabihin ganun, andun pa kayo sa Quezon, nag-asawa ni mama mo.
Opo.
Iniwanan yung papa mo dito.
Opo.
Eh, mabait yung mama mo. Sa halip na inalagaan kayo, nag-asawa pa. Ayan ah, Ninang Ate Emma. <clears throat> May bago po tayong nakilalang bata. Ah, broken family naman po sila. Taga Quezon Province ba yung mama mo?
Opo.
Quezon Province, ilang taon nang hindi umuwi?
Hindi ko po alam.
Ha, hindi mo rin alam. Ano po sila, nalibot po dito kay Baby Pauline at ang hanap buhay din po. Taga ano po sila? Ano yung lugar nyo?
Bundok po.
Bundok. Ah, taga bundok po. Siguro medyo malapit po doon sa kung saan tayo nagpa-feeding, kung saan nagpa-feeding po yung Sagip Kaagapay. Ano yung pangalan mo, Bunso? Lakasan mo yung boses mo.
Jackie po.
Siya po si Jackie. Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Tatlo. Yung nasan yung mga kapatid mo?
Nasa bundok po. Yung isa po nasa Quezon.
Yung panganay nagpapastol ng baka.
Opo.
Tapos yung bunso tinangay nung mama mo.
Opo.
Tapos yung papa mo naiwanan sa bahay.
Opo.
Ano hanap buhay ni papa?
Nagtatrabaho. Nagtatrabaho po.
Ano po ang trabaho? Anong trabaho? Magsasaka o mag-uuling o lahat? Hold-upper.
Lahat, lahat pinapasok.
Hindi naman hold-upper. Mahiyain. Hindi, nagjo-joke lang po ako, mahiyain po siya. Ah, ano po siya, sabi ko nga po, doon po sa lugar nila, medyo bundok na raw. Kaya po siguro, pero nung tinawag naman po natin, lumapit po siya. Siguro, sana sa ngalan po nitong batang ito, ni Jackie, bundok daw po yung sa kanila. Maraming bahay sa inyo. Onti-onti lang. Parang ganito, layo-layo yung bahay.
Opo.
May ilaw naman kayo.
Solar po.
Pero yung ilaw na kuryente, wala.
Wala po.
Ah, eh, bundok nga yun sa inyo. Pag walang poste ng ilaw.
Opo.
Tapos, ayun lang. Bagay, yung kapatid mo, babae, lalaki, yung panganay.
Lalaki po.
Tapos, kung halimbawa may trabaho si, ilang taon na yung kuya mo? Mga 12.
12 po.
Eh, paano pagka wala doon yung kuya mo, yung papa mo, ikaw na naiwan sa bahay?
Opo. Saka po sila tita.
Eh, buti hindi ka, buti hindi ka nakain ng aswang.
Ano? Ayan, doon sa tita po ni Jackie, shout out po. At syempre, bigyan natin sticker, baka yung mga tita po niya may cellphone, mapanood po si Jackie. Syempre, paano ba? Paano bang gagawin? Puro syempre na lang po ang natapos. Kaya ayan, kung sakasakali bang lilibot kami sa inyo, pagkakapihin mo si Kuya Au.
Opo.
Siguro, may kape naman kayo sa inyo.
Opo.
Aba, eh mukhang yayamanin tong batang ito. Kamusta yung, ano yung tirahan niyo naman? Pader, kubo, kugon, ano yung,
Ganun lang din po sa Melba.
ano yung madalas mong inuulam doon sa inyo?
Isda po.
Bumibiling isda o nanguhuli ng isda?
Nanguhuli po.
Ah, doon sa mga, ano, sa mga, yung mga ilog, ilog, may ilog ba doon?
Harvest.
Wala yata.
Wala.
Sapa lang, ano?
Tabon lang po.
Tabon. Yung mga tilapia, dalag, hito, ganon.
Opo.
Gurami. Masipag yung papa mo na manghuli ng ulam.
Opo.
Eh kaya lang, hindi mo nami-miss yung nanay mong umalis.
Hindi ko po alam.
Hindi nyo tinatawagan?
Hindi po.
Umalis na lang bigla?
Hindi po.
Eh ano?
Sinundo lang po kami ni Tita sa Quezon.
Ah, dati nasa Quezon Province kayo.
Opo.
Yung Quezon bundok din, tapos maraming mga punong kahoy doon, di ba? Maraming buko, o prutas.
Bundok ba ninyo?
Opo.
O, marami sa Quezon Province po, andun yung mga niyog, mga rambutan, lansones, dalandan.
Ah.
Diyan marami po. Diyan ang taniman ng mga prutas talaga. O, nung sinundo kayo doon, iniwanan niyo, kayo nang iwan sa mama nyo.
Opo.
Eh bakit? Iniwanan nyo. Kawawa na may mama mo.
Eh sabi po ni Mama, dito doon daw po kami mag-aaral sa bundok.
Hindi doon sa Quezon.
Hindi po.
Eh, paano yun? Hindi na uuwi si mama mo.
Hindi na po.
May asawa na iba.
Opo.
Eh, kaya, ano pa nga, ibig sabihin ganun, andun pa kayo sa Quezon, nag-asawa ni mama mo.
Opo.
Iniwanan yung papa mo dito.
Opo.
Eh, mabait yung mama mo. Sa halip na inalagaan kayo, nag-asawa pa. Hindi ka naman nalulungkot na hindi magkasama yung mama at papa mo.
Hindi po. Hindi po.
We, hindi nga. Shoutout mo si mama mo. Mama, alagaan mo si Bunso. Magpakasaya ka dyan sa
Quezon.
Quezon at dyan sa mister mo. Si Papa ka mo, masaya na, may jowa na. Wow! <laughs> Iiyak na po siya. Oh. Iiyak na po siya, iiyak na. Ala, hindi po siya lumapit agad. Bali, eto po.
Si Baby Pauline, magkaibigan na po sila at darating po ang panahon. Ano yung pangalan ng papa mo? Si Kuya? Si papa mo, ano yung pangalan?
Jeffrey.
Si Kuya Jeffrey. Bali, eto si Baby Pauline, eto si Baby Jackie, at ayun po si Nanay, ano? Nanay Jowa.
Hello po.
Parehas po silang single. Siguro po ito na yung pagkakataon na maging maligaya po uli yung mama ni Pauline na si Nanay Melba. Dahil single naman po yung tatay po ni Jackie. Ang kwento po, umuwi po ng Quezon yung mama ni Jackie. Tapos po, tatlo, pati yung kuya mo kasama doon.
Hindi po.
Ay, ikaw lang ang sinundo. Ba't yung bunso hindi pa isinama para
Ayaw po ni Mama.
ayaw ibigay? Pero masipag naman yung napangasawa ng mama mo doon. Hindi rin.
Masipag-sipag din po.
Masipag-sipag. Hindi kayo inaaway noon nung doon kayo nakatira.
Hindi po.
O na mismo lang si papa mo.
Namiss lang.
Kaya lang kung nasa bundok, eh paano kung ikaw lang mag-isa sa bahay? Eh may lilipad-lipad na aswang doon. Sino, kayo kayo hingin tulong?
Kay tita po.
Eh paano kung si tita mawala din doon? Hirap.
Takbo, takbo to.
<laughs> Ang hirap, ang hirap po. Samantalang si Kuya Au, nung ako nakakalakad, pangarap ko rin po yung magkaroon ng maraming anak. So, kaya lang di po ako binigyan ng pagkakataon na aksidente agad. Samantalang yung iba, no? Ang galing. Yung iba, nag-anak, anak lang ng anak, okay lang sa iba, no? Sa mga lalaki, sa mga babae. Lalo na kung basta, ang dami pong mga bata po na nagsasakripisyo para sa mga broken family po. Yan, bunso, ano pa ba yung sasabihin ko? Wala na akong masabi. Turuan mo nga ako. <laughs> Ayan, ito pa si Baby Jack. Tuwing Sabado at Linggo, andito ka.
Opo.
Pero pagka, di ba, matatapos na yung pasukan, dito ka na lang din magpa-enroll para merong kasama si Baby Pauline. At kung makakapasok siya sa school, dalawa kayong iba-vlog namin, okay lang?
Opo.
Ayan. Mag-hello kasi kay Papa mo, kay Papa
Jeffrey po.
Jeffrey. Pero dito ba nagtatrabaho si yung Papa niya o hinatid lang po dito?
Dati po sa bayan po. Kaso lang nagpalitan yung mga ka-Eroso.
Doon yung nakilala.
Mhm, tapos
Eh di ang layo nung pinapasukan niya, Gapan, tapos uuwi pa ng ano, di ang layo.
hmm,
Umuwi pa ng bundok.
may motor naman po siya.
Baka lugi pa sa panggasolina nun. Eh magkano lang po yung trabaho sa palengke, di ba?
300 lang eh.
Oh, tapos balikan. Nako, oo, lugi nga.
Kumbaga, nagtiyatiyaga sa bundok. Kumikita sa araw naman 500 minsan 400.
Pero yung Yung mama nito talagang ala na silang pag-asa magkabalikan.
May anak na po yung mama mo, di ba? Sa iba?
Opo.
Ah, eh, ala na. Talagang yun na yung ano nyo. <laughs> Eto po si Nanay Melba. Maganda po pala naging Valentine's.
<chuckles> Ganun po.
May naganap pong ka-Valentine's pala. Nadaig si Kuya Au.
Kuya Awo. <laughs>
Kaya pala hindi na nagpapakita sa camera. No, hahanapan natin ng jowa. Ano pala, may magagalit na. Hindi po, congratulations at may nakita na kayo. Pero sana yung mga anak po ninyo, mahalin din po ni Kuya Jeffrey.
Ah. Ganun din po siya, mahal niya mga alaga.
Ituring niya po na tunay na mga anak.
Mm.
Dahil ito pong si Ate Jackie, kung kaya po na magkasundo kayo kaysa nasa bundok po siya, dito na lang sa gitnang bukid.
Mm.
Kahit papano po, malapit-lapit sa mga eskwelahan. Dito na lang sana sa darating, dito ko na lang mag-enroll ng grade 6. Kaysa ro sa bukid, ay sa bundok. Kung sa pasukan makakapunta na eskwelahan si Baby Pauline, dalawa kayong papasok, dalawa kayong gagayak. Kung sakasakaling yung manonood ni Baby Pauline, mapanood ka, hoy.
Unos ng ahas 'no?
Oh, ambunan mo si Jackie.
Unos ng ahas yun 'no?
Yun daw pong nanghuli ng ahas yan.
Ay.
Iniwanan dito.
Ah.
Kaya ayun, kumaway-kaway ka na. Pag in-upload ko to, sinabing balikan mo eka si Jackie, dala mo ng merienda.
Pwede mo i-upload, panoorin mo sa papa mo yung cellphone.
Dadalhin kita.
<laughs> Friend kami niyan, eh, ni Kuya Awe, <chuckles> hindi ko lang siya china-chat.
Ay, panood mo. Ayan, Kuya Jeffrey, congratulations sa'yo. At ikaw ang nagwagi kay Nanay Melba. Ala naman po itong sabit single. Sige, sama po ako ng 20 pesos. <laughs> Pupusta po tayo ng 20 para po sa happy ending. Yon, ang sa akin lang po, yung aming baby Pauline.
Kaway ka po rin.
Sana po maging konyo kay Jeffrey, turing nyo rin po na tunay na anak. At syempre si Nanay Melba, ituturing niya rin po tunay na anak si Jackie. At minsan sana paglibot po natin dito, sana grade 5 na po siya, pare silang elementary ni Baby Pauline. At makarating po sana na sa mga kanood po, at kung handa po kayong yakapin din po si Baby Jackie na taga-bundok. Ang makalaro niya po yung mga aswang ba? Engkanto.
<laughs>
Ha? Pero ano po siya, may sugat siyang uso. Mukhang siguro ulam nito no isang araw, suso.
Liptin.
Natinik yung ano.
Liptin lang yan.
Ano, agihap po sa ihip ng hangin kahit po ako. Nung pumunta kami ng bundok, hapdi ng aking
Oh, masakit po yung hangin 'pag nasusugatan labi niyo, ga.
sa ihip ng hangin po, agihap tawag po doon.
Hmm.
Laso, pwede rin. Ayan, buso, magkaway-kaway ka para
Kaway ka. Malay mo artista ka na rin sa susunod.
pag ano, pagdasal mo na makalibot sila Kuya Au dun sa lugar ninyo.
<chuckles> Char.
Opo.
Magpapasama kami kay Baby Pauline. Alam mo ba yan?
Yung lugar nila.
Nakarating ka lang dun eh, dalawang beses.
Ayun, sasamahan tayo.
Kaso lang yung daan, mahirap ngayon, Kuya Au, kasi parang yung bato-batong.
Hindi, dun sa may Sapang Kawayan, mahirap din yung daan, nakarating kami.
Ah,
Pero pag na, di ba linggo, uuwi ka sa inyo.
Opo.
gabi. Ay, madaling araw na po ng Lunes.
Eh, kung merong may cellphone doon, isubscribe mo yung bibigay ko sa yung sticker.
Hindi, meron po siyang cellphone, Kuya Au.
Mhm.
May sarili siyang cellphone.
I-comment mo doon na Kuya Au dito, madami kaming mga bata na po pwede kayong magpa-feeding.
Opo.
Yung Sagip Kaagapay ang pupunta doon. Namin nila Sir Boyet. Yan po, may nakilala po tayo. Bago, taga-bundok po si Ate Jackie na lumibot po dito kay Baby Pauline at kakwento-kwentuhan, kalaro po niya. Ayan po siya. Kaway ka? Yeah. Ala pa kaming pasalubong dahil ngayon pa lang namin na picture ha. Pero comment ka doon sa mga video pagka mga 100 bata, sabi, i-comment ka lang doon sa video, pupunta kami.
Opo.
Siyempre, ikaw ang pinakabida doon, ikaw yung nag-comment. Eh. Tapos ipamalita mo rin sa lugar niyo, sa bundok. Umahon ka sa bundok o bumaba ka sa bundok na may pupuntang mga small YouTuber dito na nakilala ko. Ano?
Opo.
Ayun, salamat ha. Ayun, sana po mapuntahan natin lugar po nila. Bye-bye.